Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Inanunsyo nga ng Viu Philippines na tapos na nga ang first cycle sa taping nga ni na Donny at Belle sa nalalapit nilang series na How to Spot a Red Flag na ginanap nga sa L U or La Union. Marami nga mga behind the scene na talaga namang nagbigay kilig ng mga netizens at syempre ng mga taga-suporta nga ni na Donny at Belle. Dahil nga kahit off-cam ganap at off-cam na ay talaga namang napaka-sweet dito ng DonBelle. Lalo na nga itong larawan na ito, nakitang-kita kung paano nga yumakap at haplusin ni Belle ang likod ni Donny habang magkayakap. Kilig malala ang lahat ng mga bablis dahil nga sa video at larawan na ito. At itong scene naman na ito ni Donny ay marami ngang taga roon, taga L U Bablis ang nagsasabi na tila ay may nararamdaman na nga itong ating Matt kay Cha na karakter nga ni na Donny at Belle sa How to Spot a Red Flag. Kaya naman ay talagang kaabang-abang na ang bawat eksena nga ng DonBelle para nga sa kanilang series. Kaya naman mga kabablis, halina at panoorin natin ang mga larawan at video kuha mula sa first cycle taping ng How to Spot a Red Flag ng DonBelle.